Guys, so today, nandito tayo sa tindahan. At tayo ay magba-vlog. Lalagay ko kayo dito. Kasi may ipapakita ko sa inyo. Nakaharang. Ililipat na natin itong paninda niya. Paninda ni Papa. So, today is nandito tayo sa tindahan. Nabili ako sa EO. So, since I'm using my contact lens, may contact lens ako kasi nga mataas ang aking grado sa mata. So, I'm wearing contact lens and very useful yung nabili ko. 95 piece, 95 piece. 95 <laughs> pesos lang to sa EO. Meron na siyang pangtanggal dito para hindi ka nagagamit ng kamay. May pantanggal na siya. Meron siyang panglagay. So, lalagay mo lang yung contact lens dyan sa ibabaw dito, there. And then, you just put it there. And then, may lagayan siyang anliit. Kasi, in case of emergency, di ba, masakit yung ano mo, pwede mo siyang tanggalin. Meron kang lagayan ng solution. And then, meron kang lagayan syempre ng ganito. See? Very handy siya. Oh. Ang cute. Ang cute siya. Ang cute. So, yan. So, yan siya. Ganyan siya. Diba ang cute? Tapos may salamin pa. So, ganyan. Pag magtatanggal ka ng lens, ganun-ganun ka na lang. And then, akala mo ano siya, powder, para akala mo face powder. Pero hindi siya face powder. So, 95 pesos lang to sa EO. Dito ko nabili yan sa EO sa Walter Mart. So, hindi ko alam sa ibang EO. Pero sure, meron naman at ganito. Pero first time ko kasi makita sa EO to yung ganito. Sa ibang branch, hindi pa ako nakakita. Kanina lang. So, binili ko siya. Kasi ito yung aking ginagamit na solution for my contact lens. Yan, there. Tapos may lagayan na siya. Meron akong paper bag. So, yun lang. There, bantay tayo dito. Ang McFlurry Oreo. Matcha. And then, ito, strawberry. And then, ito, fries. Shake, shake. Barbecue. So, ang sarap ng ano nila, matcha. So, ang sarap. Ganyan. Sarap. Shake, shake siya. Diba?